So, good afternoon guys. Another fishing ajing session here at Aguang. Sama ko yung dalawang kids. Yon. Yan. Gawa tayo ng memories na maalala nila. At syempre, yung mag-enjoy din tayo. So, let's go. Eh, dito. Baba kayo dyan. Fish on.
Oh, wait! Guys! Halika dito! May huli si Dad! Saan? Ala! Listen. Hello? Daddy. Kakag-fish magarang ka.
Mamaya.
Mami kita. Ano yan?
Ano yan? Ang bigyan natin kay pastor.
Ha? Birthday niya?
Hindi. Oo, oo, anak. Oh, fish on ulit.
Oh. Shh! Ito na oh.
What?
Shh! Wag ah!
Ay, isa pa, ang galing. Ano yan?
Ano yan ihuli mo?
Oh, ito na. Oh, hawakan mo, hawakan mo.
May isa pa? May isa pa?
Oh, oh, picturean kita.
May isa. <laughs>
Oh, lagay mo na dyan.
Isda gumagalaw!
Ang pangit ng tunog niya.
Isda gumagalaw, George!
Huwag mo lalagyan ng tubig, ah. Huwag mo ilalagay sa tubig, makakatakas yan. Oh, hindi, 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 hindi.
Ang dami ni kuha ni Daddy ah. May ulam na tayo.
Halagan mo siya.
Opo.
George, sila mo to!
Hmm? May mosasaurus dito ay nakatago.
Ano?
George, halika dito, antok natin!
May mosasaurus dito.
Mosasaurus?
Opo. Doon na. Sa likod mo.
George, halika dito!
Ay! Doon tayo nagpunta oh, Daddy.
Hmm.
Doon.
George! Dito.
<laughs> Doon tayo nagpunta, diba ate? Sa, ano, sa bundok. Kasama natin si Sky.
Sky, asa?
Hindi, yung kalaro natin na Sky.
Ah, si Kuya Sky.
Opo.
Kaya natin yan.
Hmm, meron. Baka meron ka nakakuha ka rin.
Ay, ay! George, alon ko to. Kaya ko ganun.
At ilagay ko muna to sa bag.
Yung, dyan lang, ilagay mo lang dyan, oh.
Eh, maiiwan ko mamaya.
Mama!
Hindi, hindi yan mawawala.
Maliit, oh, maliit na tricycle.
Ganun talaga yung first yung ginagawa.
Magdadrive lang yung tricycle papunta sa tubig. Maliligo. Hindi sa malalim.
Gusto ko na umuwi!
Pahintay ka lang!
Ang pangit mo!
Baka meron ka ulit nakakuha.
George, ang ganda din ng kulay, oh!
Bakit? Kanya.
George, ang ganda, no?
Bakit nabibigatin ikaw? Bakit nabibig...
So, fish on.
Bakit nabibigatin ikaw? Daddy. Yay!
Oh.
Bro! Bro, ang liit, bro! Aalagaan namin yan.
Ang liit. Hala! Pareho! Pareho, Daddy! Pareho! Parehong...
Hmm.
So, daw.
Ganyan mo dyan.
Daddy, parehong tunog na matabang. Oh, pareho sila, oh.
Mm, huwag mo ilalagay sa kwan. Hawakan mo lang.
Pareho sila ay, Daddy.
Deep, deep down in my heart.
Oh, huwag kayo dyan sa kwan at baka tamaan kayo ng kwan.
Ang layo na natin. Di na tayo ma... Oh, nandun na tayo sa red. Nandun na tayo sa red.
Sana malapit na yung bahay natin. Hanggang doon sa alaway. Pumunta na ako.
Ako din.
Oh, yun na nga. Tapos na tayo mag-fishing. At medyo gagabihin na. Kaya pagalitan na ako ng mga anak ko. So, ito yung gamit nating setup. Dati pa rin. Ito yung huli natin. Siguro mga kwan din to. Ah, pupuntang mga dalawang kilo. Bugaong tsaka pipikat. So, ayun na nga. Thank you for watching.